Hi guys! So, to, ayusin natin ulit kasi pangit yung, yung pag-placing ko. Kaya nakaisip na akong placing. Ma-alcohol muna tayo. Tinanggal ko, nasira yung aking, nasira yung aking cover dito. Kaya pangit. Double spraying tayo today, guys. Alam niyo naman to. Ginawa natin to kagabi, nung gabing-gabi na. Alam naman to. Tanggalin natin to. And ang lalagay natin dyan ay stickers. Kasi ito, hindi to kasya dito. Kaya aayusin natin. Okay. Yan yung mga stickers natin. Ang bibigay tayo each three, two stickers. Each three, three or two stickers pag, pag may umorder. Ang pag big order, ito yung makukuha nila. Ouch! Oh my God. I stubbed my toe. Oh, Englishera yan. Oo. Ay! Nahulog yung isa. Mm, yung mga freebies na to, magagamit sa grade five. Kasi, i-graduate na ako. Tapos magiging grade five na ako. Oh my God. Ang bilis ng panahon. Third quarter pa lang kami na. Tapos naging fourth quarter. Tapos ang bilis ng fourth quarter, naging tapos magiging, ano ba? Magiging grade five na tayo. Kami. Ayan. Para mapakita ko sa inyo. Tapos ito, lalagay natin. Ay! Dumikit. Dito sa ating maliit na lalagyan. Uy, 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 yung itlog. Bibili ito sa akin ng classmate ko. thirty pesos. Domo card bundle binili niya, hindi yung bracelet bundle. Kakagawa ko pala ito nung ah, dito siya. thirty pesos, kaya niya daw. Binilang niya namin kasi. thirty pesos to.
Kunin ko lang yung nahulog na itlog. May nahulog na sticker din. Ay! Tanggal yung sticker. Lagay natin dito. I-design na. Uy, design natin to. Tara. Naka forty na ako na bracelet. Naka forty na ng bracelet. Di-design natin to, guys. One more sticker. Pick this one. Kala, kala ko off-center yun. Kasi ito, i-design natin. Ito lalagyan ko yata ng confetti. Hindi ko masabi. Confetti. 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 Hanap ako ng video na D I Y confetti para meron din tayo ng, ng more freebies. Kasi pag konti lang in-order mo, sticker lang makukuha mo. Tapos pag malaki, eto. Tapos pag mala-, malaking malaki, eto, eto, tsaka yung confetti thingy. Hindi ko masabi. Confetti. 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 Hey, one, another one. Tip. Di ako tumitingin. Oh, dalawa nakuha ko. Tumarado ka. Space team yung nakukuha natin, guys. Go. Go tayo. Let's do two more. Uy, English area yan. Space team talaga yung nakukuha ko. U F O tayo, guys. Tapos heart na may Saturn thingy. Hmm, dagdagan pa natin. Ah, dito tayo ah, sa space team.
Last sticker. There. Okay. I-move natin ito kanina. Kasi ito, move natin. Kasi lalagay dito. Tapos ito. Ay. Tapos ito. Okay na yan. Lalagay lang natin dito yan. Kasi gagawa akong confetti. Tatapon ko lang basura. Alay. Yeah. Tira pulutin ng basura. Kasi, trim ko yung nails ko. Wow, pa-Englishera. Alay naman na. Naipit kasi pa-Englishera yan. Bye, guys. So, ayun lang ginawa natin. Kasi, inorganize natin kasi may nakita ako kasi hindi to kasya dito. Kaya, yun, hey, pabalbal. <laughs> Nagdala-dala lang tayo, guys. Too many taps. Bye-bye, guys. See you later. Baka nakagaw nakagawa na ako ng confetti. Mwah, mwah.